Sampung araw ng pananalangin, pagbobotohan at pagbubuklod ang nasaksihan sa sixty-second General Conference Session sa Saint Louis, Missouri. Mula sa halalan ng mga bagong leader hanggang sa mga mensaheng tumimo sa puso ng bawat delegado, tunay ngang gumalaw ang Diyos sa gitna ng kanyang bayan. Isang paglalakbay ng pananampalataya na hindi lang para sa pandaigdigang iglesia, kundi para sa bawat isa sa atin. Para sa Balitang May Pag-asa, ihahatid ni Jeush Madayag.
Sa Saint Louis, Missouri nitong July three to twelve, twenty twenty-five, nagtipon ng mahigit dalawang libo't walong daang delegado mula sa buong mundo para sa ika sixty-second General Conference Session. Isa sa mga pangunahing desisyon sa session na ito ay ang pagkahalal kay Elder Erton Kohler bilang bagong General Conference President ng Seventh-day Adventist Church. Siya ang pumalit kay Elder Ted N C. Wilson matapos ang mahigit labinlimang taong paglilingkod. Si Elder Kohler ay naglingkod bilang Executive Secretary ng General Conference bago maitalaga sa bagong tungkulin. Sa session, muling naihalal si Pastor Roger Caderma bilang presidente ng Southern Asia Pacific Division o S S D na magpapatuloy sa pangunguna ng labing isang bansa kabilang ang Pilipinas, Indonesia at Timor-Leste. Kasabay nito, sa pamamagitan ng malawak na nominating committee na binubuo ng mga leader mula sa iba't ibang union at institusyon, nabuo rin ang bagong hanay ng mga leader na magdadala ng S S D sa mas masigasig na misyon para sa twenty twenty-five to twenty thirty. Itinalaga rin sa session ang bagong G C Associate Director para sa Youth Ministries, si Doctor Petronio Ron Henebago para sa Senior Youth Leader. Nagmula siya sa S S D bilang Youth Director at inaasahang magpapatatag na global na strategy at suporta para sa kabataan ng Global Church. Sa pamamagitan ng Harvest twenty twenty-five Campaign Report, ipinakita ng S S D ang heart ng kanilang misyon. Isang life-size na kalabaw ang dinala sa entablado bilang simbolo ng pagsasaka ng pananampalataya sa ten over forty window. Nakita rito ang limang yugto ng progreso: prepare, plant, cultivate, harvest at preserve na ginamitan ng kwento mula sa Myanmar, Timor-Leste, Singapore at Thailand. Sa pagtatapos ng session, dala ng mga delegado kabilang ang mga kinatawan mula sa Northern at Southern Luzon Mission ang sariwang inspirasyon, panibagong pananagutan at panibagong sigla sa misyon.
The Philippines. Palakpakan! <laughs>
Ito ay hindi lamang pagtatapos ng isang event, kundi simula ng panibagong yugto ng panawagang I Will Go. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa. Jeush Madayag nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.